So, ayan mga koys, makita nyo, grabeng dumi nitong ating tank ng ating pair ng Blue Polar Parrot. Ayan siya. So, may fry na yan sila nakaraan. Di ko na alam kung nasaan na kasi hindi ko makita. So, lilinisan natin yan ngayon. Let's go. So, yan guys, natanggal ko na yung ating mga parrot. Yan, dyan ko muna sila nalagay. So, tuturuan ko kayo magtanggal nitong ating mga watermarks. Ganito lang yan kasimple guys. Ilapag nyo dyan sa lupa. Tapos, ito lang guys yung kailangan natin. At ito, lupa. Yan. Yan, ganyan lang. Yan guys, kung mapapansin nyo, o yan, oh. Yung ganyang tunog is ang kapal ng ano yan, yung parang watermarks, yung parang semento-semento sa ating aquarium. Pag ganyan yan, madikit pa yan. Pero pag ganito na yan, smooth na siya. So, wala na yan natanggal. Tanggal na yan siya guys. Ito na lang. Ayan o. Wala na. Hindi na masyado. So, yan lang guys yung pagtanggal ng watermarks. Lupa lang guys. Huwag na kayo maggastos ng mga kung ano-ano pa. Lupa lang. Ayun. So, ayan mga koys, tapos ko na siyang kuskusan. Tingnan natin kung anong mangyayari. Daran! Oh, nakikita nyo, sobrang clear na ulit. Oh, di ba? Lupa lang. Huwag na maggastos ng kung ano-ano pa. Yan, oh. Oh, di ba? Kita nyo kung gaano siya kadumi kanina mga koys. Ayan siya. Di ba? Oh. Ito, may naiwan pang unting watermarks. Ayan, oh, yan. Kuskusin lang natin yan ng lupa. Oh, di ba? Hindi na natin kailangan gumastos pa ng mga kung ano-ano pantanggal ng mga watermarks dyan. Yan lang, libreng-libre. Yan, parang ano, yung ano kasi dito mga koys, parang buhangin siya. Yan, medyo magaspang-gaspang. Daran! Diba? Ang linis niya na. Oh, ganyan siya kanina. Tapos ngayon, ito na siya. Amazing! <laughs> Ang galing. Diba? Da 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 da.